Time check, seven twelve.
Hello guys! For today's video, maglilinis pala po tayo ng kwarto ko po at si mami po ay ginagawa. Naglilinis po ng kwarto nila. Si daddy po ang ginagawa ay nagluluto ng mga pagkain po natin.
Guys,
Tinuturuan po tayo ng nanay tatay natin ha kung paano maglinis ng kwarto po natin.
kasi po hindi pa po habang buhay, para
Na lagi po sila nandyan para gabayan po tayo. Mahirap lang, pero para sa atin po rin. At dito nga, tapos na po ako mag-vacuum.
to.
Kaya naman po, naglalampasan pa naman po ako. Di ko nga po napansin na walang kapares ang pares ko. <laughs> Di lang po yun pares ha, nagugutom na po ako. Ay dito nga po, medyo napapagod na po ako. <laughs> Albo na po. Ginawa po yung lagat ko. Kasi mami, naglilinis ng kwarto po nila. Isa nga po sa mga turo ni mami, daddy. The best way to teach them is to show them. Even po rin sila po naglilinis. Mahirap po rin mag-utos kung hindi mo po rin ginagawa. Ang paglilinis po sa bahay ay para po rin pagkain. Hati-hati at sama-sama.
Ganun po rin sa gawain. Simpleng bagay, makatulong lang po tayo sa magulang natin. At dito nga po, pinapawisan na po ako para matatanggal na po yung mga taba ko po sa tiyan. Char! O kids, huwag tayo magagalit ha pag inutusan po tayo ni Mami para hindi po tayo paluin ni Mami Daddy. Dito naman po, si Daddy nagsaluto ng masarap na soup. Di lang po yan. Ang favorite po namin ni Daddy ay chopan. Nakakagana po pag ganitong lupo. At dito, akala ko po, tapos na po ako. Sinabi po ni Mami, nasama ko na po yung sala. Oo, nasurprise ako dun ah. Akala ko po makakalaro na po ako. Pero okay lang po. Sulutin na natin. Back to the vacuum. Linis na po tayo ng bahay. Dito, tande na po kami ni Mami. Matkalang vacuuman. Ang sarap kumain ng tsapa. Nakakagana talaga po pag maaga kumilos. Habang bata pa, sinasanay na natin na Bigfoot. <laughs> At ito na nga po, binipit ko na nga po si Peppa. Hindi po nakakaliputan. Kids, ito pala po si Peppa. Guys, wala pa kayo napapansin sa suot ko. Kulang pala po ako ng tsinelas. O dito, tuturuan nga po ako ni Mami kung paano ang tamang vacuum. Sabi ni dapat ni Mami ay dahan, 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 dahan lang daw po. Para makuha daw po yung mga dumi. Yan po, kaya ginagawa, kaya, kaya ginagawa ko na po. Finally, malapit na po ako matapos mag-vacuum. May good news pa po ako, magpupunas pa po ako. At dito nga po, ready na po ni Daddy ang mga pagkain na chopan. So, kung titiis na lang guys, baka kakain na tayo. Dapat po, di lang po tayo sa bahay naglilinis, sa ibang bahay po rin. At ito na po yung pinaka-best part, ang kainan. Pag-pray muna po natin yung mga blessing galing kay Lord. At ito guys, kainan na po. Om nom nom nom. Om sarap! Guys, mahilig ba kayo magkamay habang kumakain? Ako po kasi ay paboritong paborito ko po. At good news po dyan, binigyan po kami ni Tita Mila ng masarap na ngipon na may kulay. Shoutout po sa'yo, Tita Mila. Ang sarap po ah. Thank you so much po. Isa po yan sa pinakamabait po namin na neighbor. So hanggang dito muna mga kakid. Like and share and subscribe. Thank you for watching.
Audio Jungle. Audio Jungle.